Pebrero nineteen ninety-five, ang hatol ng Honolulu Court. Dapat daw magbayad ng one point nine six billion dollars ang pamilya Marcos bilang danyos para sa human rights victims. Paano nadawit si Bongbong Marcos? Para pagbayarin, sinubpoena ng U S Court si Bongbong at Imelda Marcos para mag-testify at magbigay ng mga dokumento para sa kasong ito. Pero hindi nila ito pinansin. Enero twenty eleven, sinite na in contempt ni Honolulu Judge Manuel Real si Bongbong at Imelda at pinagbabayad ng karagdagang multa na three hundred fifty-three point six million dollars. Kaya't ngayon po, dalawang rulings ang nakabinbin laban sa mag-inang Marcos, yung halos two billion dollars na damage suit para sa human rights victims at yung three hundred fifty-three million dollars na contempt penalty. Ano pong implikasyon nito? Ayon sa mga abogado ng mga human rights victims sa si Attorney Robert Swift, kung si Bongbong Marcos daw ay pupunta sa U S, maaari siyang ipasubpoena at singilin para sa dalawang desisyon na ito. Pero siyempre, ang tanong, paano kung si Marcos ay magpunta bilang Pangulong Marcos? Halimbawa, kung merong state visit or meeting sa United Nations sa New York. Ayon kay Swift, kung magpunta si Marcos bilang private person, maaari kagad siyang ipasubpoena ng korte para pagbayarin ng danyos na ito. Pero kung siya raw ay nasa official visit,